Yo, what's up mga idol? For today's video, ito ang gagawin natin. So ayan, basag po daw ang screen, pero sira ang saksakan. Ayan, kung napapansin nyo po, meron pong nabali or na tulak sa taas ang isang paa ng charging pin. Ayan, kung napapansin nyo po, meron pong lumitaw sa gilid na gold. So yan po yung paa ng charging pin. Pinacheck na rin ito ng may-ari sa iba. Ang sabi, bago daw mapalitan ng charging pin ay kailangan din palitan ang L C D. Ayan guys. So dito po sa gagawin natin ay hindi po tayo magpapalit ng L C D. So gagawin po natin ang charging pin na hindi po madadamage ang screen dahil kung napapansin nyo po, meron pong basag. So bago po ito mabuksan lahat ay unahin po ang L C D. May posibilidad talaga na mabasag ito. Kaya sinabi po dun sa may-ari, bago daw ito mapalitan talaga ay kailangan din palitan ng screen dahil basag na po ito. So dito po gagawin po natin na hindi po tayo magpapalit mga idol. So dahan-dahanin po natin. Sa mga hindi po nakakalam, yung mga ganitong model talaga ay kailangan dahan-dahan po ang pag-angat ng screen dahil napaka-sensitive po ito. At sa mga hindi pa po nakakalam, ang mga ganitong unit na G four Core, G four Plus, G six Plus ay yung mga dikit po ng adhesive sa L C D nito ay hindi na po masyadong nakadikit kasi expired na po ang dikit dahil may katagalan na ito. So wag po kayong matakot pala mga idol kung bago pa lang kayo nagsisimula. So hindi po natin alam yung napagtanungan niya, baka bago pa lang siguro nagsimula gumawa kaya hindi po niya binuksan dahil possible talaga din na masira yan dahil may basag na, may crack na po sa baba. Pero ang sabi naman ng may-ari, meron daw itong display. So gagawin po natin, sana hindi masira. So ayan na, isiksik ko na po yung pinaka pangtasta sa ilalim ng L C D. So dahan-dahanin natin, iikot-ikutin na lang natin yan na matastasan natin ang ilalim ng L C D na hindi madadamage. So ayan, medyo naangat na po natin yung pinakataas. So sa baba naman tayo mag-umpisa sa may crack. So ayan, init-initan nyo lang po ng konti yan mga idol. So hindi po yan basta-basta bibigay dahil meron naman po yan tempered. So ayan, kung napapansin nyo po, yung crack niya ay hindi naman po dumami. So yan, ito po yung gagawin nyo mga idol. So siksikan nyo po ng konti yung may basag para ma hindi maiwan yung mga durog-durog. So ayan, naangat na po natin. So first time din po ito mabuksan mga idol. Ayan, kung napapansin nyo po, yung mga dikit-dikit, mayroon pa pong mga adhesive sa gilid-gilid. So expire na po yan, yung may mga kulangot-kulangot na puti-puti. Nung unang labas ito ay may takot ka talaga magbaklas dahil po sobrang dikit po ng adhesive nito. So ayan, angat po natin yan, yung pinaka L C D flex. So ingat-ingat po mga idol, baka maputol. So ayan, ito po yung L C D niya mga idol. So naangat na po natin. So ingat-ingat din po kung may mga basag na, at sana po hindi ito matuluyan, may display pa rin para naman yung may-ari ay hindi po gagasto ng malaki. So ayan, linisan muna natin. So napapansin mo talaga na first time pa po mabuksan dahil yung mga screw niya ay talagang matigas pa siya alisin.
So ayan, tanggalin muna natin lahat ng screw at mag-shoutout po tayo dito. Ayan, lahat. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan. So ang model po pala nito mga idol ay G four Plus. So ang kaparehas po nito, G six Plus, G four Core. Pare-parehas lang po ang sistema kung paano po kalasin ang pinakaloob. Ayan, tanggalin natin yung board. Ayan, yan po yung pinaka motherboard. So ito po yung problema niya. Ayan, kitang-kita po natin yung ebidensya na sira na talaga ang saksakan. Ang gagawin po natin dyan ay palitan na po natin. So ayan, ilagay muna natin sa P C B holder at tanggalin po natin. Maglalagay po tayo ng flux. So ayan, ang gamit ko pong init dito ay three eighty heat at air naman ay sakto lang na hindi ito sasabog. So ayan, natanggal na po natin. At linisan po natin ang kanyang mga paa ng charging pin. So maglagay po tayo ng mga tingga. So ayan guys. So iba-iba po ang paggawa ng mga charging pin na ganito. So sa akin po mga idol, dahil i-hot air ko po ito, ang gagawin ko po ay dinagdagan ko po ng tingga ang mga paa at yung gilid-gilid. So ayan. Ganun po ako mga idol. So hot air po ang gagamitin ko at original din po na charging pin ang ipapalit ko dito para mas matibay. So galing po ito sa unit. So marami na po akong replacement na charging pin nito mga idol, pero hindi ko kinabitan dahil gusto ko matibay ang pagkakagawa. Kasi kung replacement po ang ilagay ko dito at possible na madali mabiyak at alam naman natin na basag ang kanyang screen kapag lagi natin binubuksan ay pwedeng matuluyan. So pangmatagalan na po ito. So ayan, naalis na po natin. So galing po yan sa unit na Samsung G seven Pro. So parehas lang po sila ng charging pin. So ayan. So sobrang tibay po talaga ng mga original. So ayan, kung napapansin nyo guys, kung yung isa ay meron pang kumpleto pa siya. So ang isa naman ay merong isang nabawas. So ayan, ang gagawin po natin ay ilalagay na po natin. So ayan, hot air po ang ginamit natin para sobrang swak talaga at talagang pit na pit ang pagkakagawa natin. So ayan, pasayawin lang po natin at ayan, kapit na kapit na po yan dahil makina po ang ginamit natin at hindi na po natin kailangan hihinangin pa yan dahil meron na pong mga tingga na nilagay natin kanina. Ayan, kung napapansin nyo po mga idol, sobrang ganda po ng pagkakagawa natin. Ayan, sigurado ako dito pang matagalan na to. At sana mga idol, so antayin nyo po kung bumigay ba ang L C D na binaklas natin. Kasi yun po ang sabi sa akin nung inabot ito ng may-ari. Nung pinacheck daw talaga niya sa iba, ang sabi, kailangan din palitan ng L C D bago palitan ng charging pin dahil masisira daw talaga. So ayan, para mas makatipid ang may-ari mga idol, so tingnan po natin kung na-damage ba. So ayan, balik muna natin yung screw lahat. Do, dalawa pong screw yan at i-test po natin maya-maya lang kung mag-display pa ba. So ayan, linisan muna natin kasi first time pa ito mabuksan. Marami talagang dumi sa ilalim. So ayan, i-fit muna natin mga lodi. So it at i-test din natin, wag po kayong kukurap kung mag-charge na ba yung ginawa natin. So ayan, ito po yung L C D kanina mga idol. So marami pong dumi. At ayan, i-test na po natin mga idol. So wag po kayong kukurap. So ayan, kung napapansin nyo po, wala pong nasunog sa gitna. So malaman po natin kapag may nasunog sa gitna ay hindi po papasok ang charger. Ayan, tingnan po natin. Antayin po natin na lumabas ang kidlat. So ayan.
Lumabas po ang kidlat. So ibig sabihin mga idol ay hindi po natin na damage ang screen kasi konting pagkakamali mo lang talaga dyan. Ayan, kung napapansin nyo po, bigla po siyang nagkalaman. So lubat po ito nung inabot at nagulat ako. Ayan, bigla pong bumababa ang battery. Biglang mag thirty-seven at mag thirty. So nagulat ako dito na hindi ko naman chinarge. Nung dinala po dito ay patay po siya. So possible nito nung pagka-stack nito baka may laman pa. I-testing din po natin mamaya kung gumana pa ba ang pinaka touchscreen. So ayan, napapansin nyo po, meron po siyang laman thirty-six. So ayan, nag-charge naman siya at ibalik na po natin ang mga screw. So ayan, tingnan natin kung magdadagdag pa ba yan mga idol. So thirty-six percent po yan ang battery charging. So ayan, wag po kayong kukurap mga idol at sana magdagdag po ito para maging normal na siya. So ganun po yan mga idol kapag mga ganito talaga para sigurado na meron ng basag ang screen, para hindi talaga bumalik agad ang sira, ang kailangan nyo talaga mga original na charging pin para hindi kayo mababakjaban at talagang magtagal pa ang paggawa. Dahil ang kapag original po na charging pin ay sigurado pang matagalan na po yan. Ayan, dahil nadikitan na po natin yung L C D, ayan, linisan muna natin. So gamit po tayo ng panglinis. So ayan, kung napapansin nyo po, yung basag ay hindi naman nadadagdagan. At sana antayin po natin kung mag-touch po ito. So nag thirty-eight percent na po siya mga idol. So kanina, una thirty-eight, naging thirty-six at ngayon naging thirty-eight na naman. So tingnan po natin kung magta-touch pa ba ito dahil meron na po itong basag. So sana ay mag-touch pa rin siya mga idol kasi kung hindi po ito mag-touch talaga ay magpapalit mo ng L C D, mas dumoble ang gasto ng may-ari. So hindi lang po doble, libo mahigit ang L C D nito. So ito naman ang sa paggawa nito ay hindi naman po may kamahalan. So ingat-ingat din po sa paggawa ng mga ganito dahil kung meron na talagang crack ang mga screen ay possible medyo matatakot na talaga tayo magbaklas. So pwede naman yan ilaban ng fifty fifty kung magawa o hindi na hindi na kailangan palitan. So sa akin naman hindi ko ito nalaban ng fifty fifty. Ayan, kung napapansin nyo po, nagta-touch pa rin siya mga idol. So hindi po tayo nagpapalit ng L C D kasi kung nagpapalit talaga ng L C D nito ay may kamahalan lagpas. Kulang-kulang po dalawang libo ang gagastusin nito. So buti na lang, charging pin lang po ang napalitan natin. Ayan, kung napapansin nyo po, yung touch talaga ay nagnormal na, sumusunod na po yung mga apps. So nakatipid po ang may-ari nito. So ayan mga idol, so hindi pa pala ito kinuha hanggang ngayon. So chinarge ko po ito at nag one hundred percent naman siya. So wala na pong problema. Ayan, normal ang charging. So sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At sana suportaan nyo po ang aking channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat po. So ito lang po talaga ang problema. See you on my next video mga idol.